Guys, nakakuha na naman ako ng inakay ng ibong nagsasalita. Yeah, what's up guys?
Two fingers sa akin.
Ngayong araw pala guys, ay may mapakita na naman ako sa inyo.
Halak.
Alaka, ano kaya yan?
Kasi
Kasi guys, sa sobrang gala ko sa gubat, nakakuha na naman ako nito. Eto guys, oh, itong ibon na to. Nakapulot na naman ako ng palamanan.
bumalik
Bumalik kasi ako guys, so pinagkuhaan ko ng inakay nung nakaraan.
tap
Tapos nakita ko to, nag-aisa, nagalolo. Kaya kinuha ko na kasi nakakawawa naman siya. Eto guys, yung napulot ko nung nakaraang vlog ko. Bale, kapatid siya ng bagong kuha ko. Bale, hindi pa ganun kalago yung balahibo niya, kaya hirap pa siyang lumipad. Tama nga yung hinala ko guys, nabunso nga ito. Sabi sa inyo, may kapatid pa to eh, at yun nga, nakuha ko na. Magkapatid nga sila guys kasi magkamukha sila. Magkakilala nga sila guys, eh, nagkamustahan sila kanina. Tsaka pareho silang panot guys, bakit kaya? Sa tingin nyo guys, nasa lahi kaya nila yan? Eto guys, na bagong kuha ko, medyo malago na yung balahibo niya. Kaya medyo kaya niya nang lumipad ngayon. Nakita ko nga siya kanina guys, tinuturuan siya ng magulang niya lumipad. Ang kaso lang, inaya ko siya mag-inom kaya sumama siya sa akin. Eto guys, yung mukha niya, oh, pulang-pula na yung panot niya. Hindi pa yan lasing guys, pero namumula na. Kamukhang kamukha siya guys ng magulang niya, hindi siya ampon. Ang kaso nga lang guys, may pagkabonak din ta. Tinuturuan siya sa ere lumipad, tapos sa damuhan siya napunta. Kaso guys, nagdahilan siya na hindi pa siya marunong mag-drive. Halaka, may ganun ba bes? Ang pogi guys ng hairstyle niya, oh, sa gitna lang yung tira, tapos puro patilya na. Wow, bagay sa'yo best, so yarn. Hindi natin pwedeng bitawan to guys kasi malakas na itong lumipad. Baka mga ilang linggo pa guys, pwede na itong putulan ng dila, wag lang ulo. Tsaka sa tingin ko guys, kumakain na to ng sarili niya. Hindi katulad ng isa guys na kailangan pa sabasabawan ba. Masyado kasi nagpapabibi yan, walang iya. Baka bukas guys, ipagawa ko na to ng kulungan na medyo malaki. Hindi naman to pwedeng isama sa kalapati ko kasi hindi naman sila magkano-ano. Baka asarin lang to, bakit ka pa na? Kawawa naman siya guys, baka mabuli lang. Kaya bukas na bukas, ipapagawa ko na kay Beth. Kapag hindi, i-transfer ko kay sa Bilibid. Alaka, wag pala doon, baka matatuan yung ulo niya. Ang cute pa naman ng ulo niya guys, kurso na dahil. Pulang-pula ay ano kasi sa Kuragi. So bali, dalawa na yung ganitong alaga natin guys. May kausap na yung isa, hindi na mainip. Kapag natuto na to magsalita guys, turuan ko to ng Espanyol para maiba naman. Alaka, parang ayaw niya pa ata ng saging guys. Parang mas gusto niya ng banana kaya napakarte mo naman ay. Hindi pala pwede to sa ibang bahay bes, mapili ito sa pagkain. Hindi kagaya ng bansa niya guys, na palagi na lang gutom. Walang niya, patay gutom ay. Kakakain pa lang niya ng almusal bes, tapos gusto niya pa mag-breakfast. Magkaiba daw kasi yan ay. Palagi na lang nakabuka yung bunganga mo, hindi ka ba napapagod? Mayat maya ka na nga kumakain, hindi ka naman lumalaki. Baka mamaya puro bulati ka na, pupurgahin nga kita. Tingnan niya naman yung pag-itsura niya. Hindi pa siya makalunok, tumira ka ba? Walang iya ka, sumasalisi ka yata kapag wala ako. Ayos din trip mo eh, no? Tamang kain. Tapos itong isa guys, binigyan ko siya ng pagkain kahit hindi siya nagugutom. Naninibago pa kasi siya guys sa bago niyang kulungan. Bakit daw kasi orange, mas favorite niya yung violet? Halaka, napakarte mo naman best, puro ka reklama. Eh paano ba naman kasi guys, yung kulungan niya pag tingala mo kaysa minagat. Walang iya yan, hindi malam makapagtumbling-tumbling dyan. Eto nga ang isa, hindi nagre-reklama. Kahit yung kulungan niya parang ipapadeliver sa LBC. Wow, happy yarn. Tapos itong bagong kuha ko guys, lalagyan ko ng sapin yung kulungan niya. Napakalikot niya kasi guys. Lumulusot kasi yung paa niya kasi panay ang tinakbo. Tapos mamaya mabalian pa yan. Eh di wala na, tuturuan ko pa namang magbasketball yan. Kaya eto, inuna ko yung kapakanan niya. Kahit yung kulungan niya is puro bintana. Malamig dyan best, lampasan yung hangin. Hindi na pagpapawisan yung singit mo dyan kahit maglilikot ka dyan. Ah, diba guys, sobrang komportable niya, hindi na siya makagalaw. Walang yung kulungan niya, hindi malam makatayo. Hindi na ako magtataka bukas kung puro Bukol yung ulo niyan. So andito yung isa guys, tapos nandito naman yung isa. Bale, dalawa na sila. Wow, parang pamilya. Ibig sabihin, two fingers sa akin. Ay, dahan-dahan lang yung pagsuot sa ulo ha. Baka magkabukol ka, wala ka pa namang helmet. Diyan mo bukas, bilang kita ng kapote. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna ha. Update ko na lang kayo guys kung magkakasundo tong dalawang ta. Para kasing pareho si Raulo paglaki. Ingat kayo palagi, two fingers sa akin.